Shout out ko sa mga maestra dira nga nasuko sa akoa. Nganong nasuko mo sa akoa? Nga tinuod man nga dagko mog utang. Gaskwela ko sa una. Oh, pila ra ihatag niyo ang grado sa akoa? 70 ra. Dapat 90. Ay utang pa mo 20 sa akoa. Eskwela ko sa una, ihatag niyo pila ang average? 70. Na dapat ihatag nyo 90. Ay utang pa mo 20. Anong nasuko mo sa akoa? Anong nasuko man mo? Nga tinuod man gyud nga dagko mo utang, ihatag nyo sa kuha sa una. Eskwela pa ko, 70 ra. Dapat ihatag nyo 90. May utang pa mo 20. Nasuko mo sa kuha nga eskwela ko sa una nga tagaa ko ninyo og 70.